Sinasabi ko na talaga yung walang yang Doc Carlos na may kagawa ng lahat ng ito eh.
Diyosa, dahan-dahan ka lang, Diyosa. Baka mamaya magising si Lyneth.
Eh, paano na si Analyn? Baka kasi kung anong gawin ng masama ng demonyo yun sa inaanak ko eh.
Ako din naman nag-aalala. Kaya ang dapat gawin natin, mag-double ingat tayo. Kasi hindi natin alam kung kailan biglang magpapakita yan si Carlos o kailan manunugod.
Doc RJ, hindi ba kailangan na nating humingi ng tulong sa mga pulis?
Kausap na ni Obeng yung mga pulis. Kasama niya si Dr. Young nung pumunta sila doon at nagbigay na sila ng statement.
Diyos mio, ang inaanak ko. Sana walang masamang gawin sa kanya si Doc Carlos.
Oo.
Ate, hindi na malocate yung bag tag.
Ha?
As in, hindi na malocate at all. Baka nakita nila pagkatapos tinapon or sinira.
Oo nga. Ano ba naman yan? Ito na lang ngayong hope natin para matagpuan natin si Doc Carlos at mabawi si Analyn. Nawala pa. Ano ba?
Si Analyn.
Lyneth, buti gising ka na. Kumusta ang pakiramdam mo?
Okay naman ako. Nasaan si Analyn? Nasaan si Analyn?
Lyneth, kailangan mo muna magpahinga. Kasi baka mabinat ka eh. Diba? Rest ka na muna.
Nasaan ba talaga si Analyn? Bakit ayaw niyo akong sagutin? Tsaka si Chang Susan, bakit wala dito? Nasaan ba si Chang Susan? Nasaan ba silang dalawa?
Lyneth, si ano kasi, si Chang Susan kasi nasa ano siya, sa ICU. Pero wag kang mag-alala kasi bumubuti naman na yung pakiramdam niya. Kaya pwede ba magpahinga ka muna, Lyneth? Please.
Eh, nasaan si Analyn?
Lyneth, nawawala si Analyn. Ang alam namin, kinidnap siya ni Carlos.
Ano? Si Carlos?
Oh, wait, wait!
Lyneth, Lyneth, dito ka.
Pwede ba bitawan niyo ako?
Lyneth.
Pupuntahan ko si Carlos!
Lyneth, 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 kumalma ka muna, Lyneth.
Bitawan niyo ako!
Lyneth, please.
Lyneth, kumalma ka muna.
No, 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 Lyneth, Lyneth.
Lyneth! No! Pwede ba bitawan niyo ako? Gusto ko puntahan si Carlos.
Lyneth, baka tumaas na naman yung blood
Lyneth, Lyneth, wala, Lyneth, Lyneth.
Kakausapin ko to. Bitawan niyo ako! Pupuntahan ko si Carlos! Bitawan niyo ako!
Lyneth, mababawi natin si Analyn. Sige. Pinapangako ko, Lyneth.
Pupuntahan ko si Carlos! Kakausapin ko siya kung kailangan niya. Huwag nang idamay si Analyn. Ako yung kailangan.
Mababawi natin si Analyn. Pinapangako.